Alright, testing lang tayo ng ilaw natin. Medyo mataas yung ating ilaw. Inayos natin yan kasi sumimplang tayo, no? Tsaka update na rin natin yung mga humingi ng update dito sa kalsada ng Alegre. Ayan. Lalabas lang tayo. Yun. So yun, dinadaanan na yung kabila, yung bagong gawa. Tapos tayo naman, ayun, dito pa rin tayo sa ano, lumang gawa. Ayan, dito sa lumang gawa, no? Yung kabila niyan gawa na. Ayan, so wala tayong side mirror kasi nabali. Ay, mga bata yung nag-aano diyan, no? Nag-a-assist sa gabi kasi wala nang bantay. Yun. So dito ginagawa na. Ayan, dito sa may lagpas na school ginagawa na yan. Bali ano yun, no? Stop and go, ayan, may pag sa araw binabantayan niya ng barangay. Tapos ngayon mga bata, ayan.
So simula doon sa may entrance ng Alegre, ay ng Solana, hanggang sa school. Ayun. Bali ano na yan, simentado na yung bandang kaliwa. Tapos dito naman sa baba. Yan dito, hindi pa yan sinisemento, titibagin pa lang yan siguro. Inuuna yung magkabilang dulo para ano, para mabuo na yung magkabilang dulo para hindi gaanong mahaba yung traffic. Ayan. Yan dito sa pag-umaga, sobrang ano dito, traffic, matagal. Kaya ginawa natin gabi. At saka ano, tinesting natin yung ating motor. Inayos natin yan dahil sumimplang tayo kanina sa barandal, basa na kalsada at madulas. Ayan. So gabi tayo naggawa ng video ngayon. Ayun, so dito mula sa labasan ng Palo Alto ito. Bali doble na yan. Yung kanina kabila. Kanina lang ang buhos niya, no, sa kabila. Itong kabila, dinadaanan na to mga last ano pa, last week of February, January. Ayan, dito. Dinadaan na dito yung kabila. Yan, may bukas siguro ang buhos niyan dito, no. Yun, hanggang dito lang yan. Yan, hanggang dito sa may grocery. Yan, sa pag ganitong oras wala nang bantay. So hanggang dito na lang, no. Ayos na siguro yan. Balik na tayo. Ako, wala tayong side mirror. Yun. Dito sa may grocery, yan, balik na tayo. Yan, so mataas pa rin yung ating ilaw, no? Wala, mataas talaga yung ating ano, headlight. Ayan. Ayan, so itong paakyat ay dinadaanan na. At itong kabila naman ay kanina lang binuhusan na yan. Basa-basa pa. So may ano pa yan, caution na tape.
Ayan, so pabalik na tayo. Dito, ano ba yan? Baka pagkatapos niyan sa baba, dito na ulit. Babalik dito. So nag-start sila gumawa dito nung November, ano, doon sa may school sa taas. November, last week of November siguro yon, mga magde-December nag-start na sila. Ayun, ito may ano na yan, butas-butas na yan, ayan, oh. Yan ang isusunod. Tapos ayan, naka-stop. Stop and go. Siguro by March, ano na to, tapos na to. Or April, ganon. Ayan, one way yan, no. Eh, gilid muna tayo, gilid. Give way muna tayo. Ayan na, sakto. Naka-go. Yan, pagka umaga, ano, inabot yan doon sa may, ano, lagpas sa may barangay. Sa stop. Sa sobrang traffic. Ayan, no. Isang araw, bumagsak yung, ano, bumagsak yung poste na yan, no. So, tinukuran na. Ayun, tapos ayun, naka-Aerox, nagmamadali. Ayun. So dito naman sa may tapat na school ay sa bandang kanan, ayan. So hindi pa muna pinapadaanan yan, no. Siguro mga 2 weeks na yan nabuhusan. Hindi muna pinapadaanan kasi may ano yan, may patawag yan, yung parang manhole. Daanan na tubig yan. Kaya matagal bago pinapadaanan. At ito yung pinakauna. Yun, dinadaanan na. Ito pinakaunang sinemento, no? Ops, dito na tayo sa Solana.
Ayan, double purpose yung ating pagbaba, ano? Testing ng motor at ano, ilaw. Okay na ulit yung ating motor. Kaso wala lang side mirror. Bibilhan natin bukas. Ayusin na natin yung stock. Wala naman basag yun eh. Ayun. Pag mga ganito, hindi na tayo ganun sisignal. Wala man tayong kasabay. Alright, dito na tayo.